Araw po ngayon ng Miyerkules, alamin muna natin ang sitwasyon sa Baclaran Church mula kay Bien Manalo. Bien, dagsa na ba mga nagsisimba dyan ngayon?
Yes, Dayan, araw na naman ng Miyerkules at Baclaran Day. Kaya silipin na natin ang sitwasyon dito ngayong umaga. Tulad ng inaasahan tuwing araw ng Miyerkules, dagsa pa rin ang mga deboto dito sa Redemptorist Church sa Baclaran. Marami sa mga deboto ay maagang nagtungo rito. Isa na riyan si Edgardo Romeo na mahigit limang dekada ng deboto. Dalangin at pasasalamat ang kanyang handog para kay Birheng Maria.
Pasalamat ako sa Birhen Maria, awa ng Diyos, wala nagkakasakit sa akin mga apo, anak, asawa, lalo-lalo na ako. Ha, kaya ang laki ng pasalamat ko habang ako eh nandito sa Baclaran, nagsisimba, eh sige pa rin ang tuloy kahit na ako eh may edad na. Tuloy-tuloy pa rin ang pagsamba ko sa Baclaran Church ng Baclaran. Sana huwag niya kaming kalimutan palagi. Lagi niya kaming aalalahanin. Lagi niya kaming, lagi niya kaming bibigyan ng aming biyaya.
Mula San Pedro, Laguna, dumayo pa ng Baclaran Church si Annalisa Tipon na halos dalawang dekada ng deboto ng Birheng Maria. Naging panata na kasi ni Annalisa ang magsimba sa Baclaran tuwing Miyerkules.
Mula po nung high school ako, nandito na po talaga kami na nagsisimba po kami. Pinagpapasalamat ko po yung lahat po ng araw-araw namin pangangailangan, yung walang sakit sa amin, yung walang may sakit sa mga anak ko, walang sakit sa pamilya namin. Ang sana po na yung mga dati po niyang deboto na nawawala, sana bumalik po ulit, bumalik po ulit sa kanya.
Buhay na buhay naman ang mga nagtitinda sa paligid ng simbahan.
Ah, sapat naman sa pangailangan araw-araw. Ayos naman yung kita ng pagtitinda ko ng sampagita.
Sapat naman po sa aming kabuhayan. Eh, sa ngayon, Miyerkules. Eh, magtitinda kami maghapon hanggang sa initan. Magtsatsaga po kami.
Nadatnan pa ng aming team ang mga lalaking ito na namamahagi ng pagkain sa mga nagsisimba na bahagi na raw ng kanilang panata. Meron pa ring live broadcast ang misa sa social media platform ng Baclaran Church para sa mga hindi makakadalo ng personal. Mahigpit din ang ipinatutupad na seguridad sa paligid ng simbahan. Dayan, sa ngayon ay nagpapatuloy ang misa dito sa Baclaran Church. Samantala, update naman tayo sa lagay ng trapiko. Maluwag pa naman ang usad ng trapiko, both north and southbound lane. Dito yan sa kahabaan ng Roxas Boulevard, sa tapat mismo ng Baclaran Church. At ayan muna ang update ngayong Miyerkules ng umaga. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bien Manalo.